Hello guys, ako nga pala si J R. Wala lang, gusto ko lang mag-video para madagdag sa newsfeed nyo. Sana tapusin nyo ito hanggang dulo. Baka may matutunan kayo. So ayun, napag-isip-isip ko sa aking isip. Dahil wala naman akong gagawin na itong bakasyon. Kaya nagsimula ako ng isang maliit na business na ukay-ukay. Kaya tumesting ako. Wala, di namang masamang tumesting. Kung magbo-boom, edi maganda. Kung hindi, edi hindi. Yun lang naman yun. Alam nyo yung business na to, hindi ko nilalang to. Kasi marami akong natutunan dito. Binigyan ako ng lakas ng loob para sa pakikipag-usap sa maraming tao na hindi mo kakilala. At ang isa ko pang natutunan sa pagbuo ng isang business, hindi ito basta-basta. Kasi kailangan alam nyo lahat. Kailangan handa kayo kung ano ang mangyayari sa business nyo. Kasi kung kayo hindi handa, tapos nandiyan na yung business nyo. Kapag kayo nagkaroon ng problema sa business na yan, hindi nyo alam kung paano nyo agad ma- masosolve, kung anong dapat gagawin. Kaya itong business na to, pinag-isipan ko to ng matagal. Hinanda ko yung sarili ko. Naghanda rin ako sa mga kailangan ko para sa business ko. Kaya kailangan handa ka sa lahat ng bagay. Di lang sa business, kahit sa buhay natin. Lagi kailangan handa tayo. Kailangan alam natin kung paano resolbahin ang mga problema na yan. Minsan dito sa pagbibusiness na to, minsan makakapag-open yung mga comment nila, di ba? Minsan walang bibili, minsan matumal. Pero hindi mo naman kailangan tumigil. Hindi mo naman kailangan huminto. Kailangan lang natin magpahinga. Ituloy lang natin kung ano yung nasimulan natin. At darating sa punto na magiging maunlad yung business mo. Basta sabayan mo lang ng sipag at tiyaga. Diba sabi nila, sipag at tiyaga, may linaga. Susunod, di na puro nilaga, puro prito naman. Kaya minsan, dumarating din yung paninira sa'yo. Kaya hayaan mo sila. Pagpatuloy mo lang kung ano yung gusto mo. Huwag mo sila pansinin. Kung sa sampo, maniniwala sa'yo kahit isa, okay na yun. Di na matatagal, isa lang naniniwala sa'yo. Dadami din yun. Kaya maganda doon, gawin mo na sila inspirasyon para umangat tayo. Hindi sa maling bagay, kundi sa tamang bagay. So yun, marami pa akong gustong sabihin pero hanggang dito na lang tayo. Mag-comment kayo sa baba kung ano pa gusto nyo. Sana may matutunan kayo sa video ko. Maraming maraming salamat.